May mga Kristiyano na hindi nag-aral ng theology at Bible school pero naging marunong. Ito nga po ang sabi sa 1 Corinthians 1 verse 26 to 29. Subalit pinili ng Diyos ang mga naturingang hangal sa sanlibutan upang hiyain ang marurunong. At pinili niya ang mga naturingang mahihina upang hiyain ang malalakas. Pinili niya ang mga pangkaraniwang tao, mga hinahamak, at mga mahihina sa sanlibutang ito upang ipawalang saysay ang mga kinikilala ng sanlibutan. Kaya't walang sino mang makakapagmalaki sa harap ng Diyos. Matagal ng panahon, sabik na sabik pa rin naghihintay ang mga Hudyo sa pagdating ng Misaya. Ito ay tagapagligtas na ipinangako sa kanila. Umaasa sila sa isang hari na magpapalaya sa kanila at magbabalik ng ganda ng Israel. Gusto nila ng leader na katulad ni Haring David na malakas at makapangyarihan. Pero nang dumating ang Panginoong Hesus, hindi siya yung inaasahan nila. Ipinanganak siya sa simpleng pamilya, lumaki sa maliit na bayan, at nagturo ng pagmamahal, pagpapatawad at pagpapakumbaba. Wala siyang ipinakitang kapangyarihan o kayamanan. Sa halip, naglakad siya sa mga kalsada bilang guro, manggagamot at kaibigan ng mga makasalanan. Maraming Hudyo ang hindi tinanggap ang Panginoong Hesus bilang Mesaya kasi hindi siya akma sa gusto nila. Gusto nila ng hari na magpapalaya sa kanila mula sa mga Romano, pero si Jesus ay nagturo ng kaharian na hindi rito sa mundo. Gusto nila ng leader na magpapabalik ng kanilang bansa, pero si Jesus ay nag-alok ng pagbabago sa puso. Sabi nga po sa John 7 verse 14 to 19, nang kalagitnaan ng pista, pumasok si Jesus sa templo at nagturo. Nagtaka ang mga Hudyo at naitanong nila, saan kaya nakakuha ng karunungan ang taong ito? Gayong hindi naman sila nakapag-aral. Kaya't sinabi ni Jesus, hindi sa akin ang itinuturo ko, kundi sa nagsugo sa akin. Kung talagang nais nino mang sumunod sa kalooban ng Diyos, malalaman niya kung ang itinuturo ko ay mula sa Diyos o kung ang sinasabi ko ay galing lamang sa akin. Ang nagtuturo ng galing sa sarili niya ay naghahangad ng sariling karangalan. Ngunit ang taong naghahangad na maparangalan ang nagsugo sa kanya ay tapat at hindi nagsisinungaling. Hindi ba't ibinigay sa inyo ni Moises ang kautusan? Bakit wala ni isa man sa inyo ang tumutupad nito? Bakit nais ninyo akong patayin? Kapatid, ipinahiya ng Diyos ang mga Pariseo at Saduceo na eksperto sa kautusan. Kahit gaano pa sila karunong sa kautusan, nawala sa kanila ang biyaya dahil tinanggihan nila ang mga turo ng Panginoong Hesukristo. Ito ay dahil mas mahalaga sa kanila ang parangal at papuri ng mga tao. Mga kapatid, dapat po nating malaman na ang papuri ay para lamang sa Diyos. Wala tayong halaga kung wala siya. Kinakalaban ng Diyos ang mga mapagmataas at ibinabagsak ito. Pero nalulugod siya sa mga nagpapakumbaba at itinataas niya. Nagkamali sila dahil masyado silang nagmagaling sa kanilang sariling pag-intindi sa mga kasulatan. Hinayaan nilang bulagin sila ng kanilang mga tradisyon at inaasahan. Hindi nila naisip na ang Diyos ay pwedeng gumawa ng mga bagay sa ibang paraan. Hindi nila naintindihan na ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa dahas o kapangyarihan, kundi sa pagmamahal at paglilingkod.
Dahil hindi tinanggap ng mga Hudyo ang Panginoong Hesus, malaki ang naging resulta nito. Nagkawatak-watak sila sa Israel. Pero nagsilbi rin itong paalala sa atin na huwag nating hayaang pigilan tayo ng ating inaasahan. Tanggapin ang katotohanan kahit na iba ito sa ating inaasahan. Sa huli, ang pagdating ng Panginoong Hesus ay pagpapakita ng pagmamahal at biyaya ng Diyos. Dumating siya para iligtas tayong lahat, hindi lamang ang mga Hudyo. Ang kanyang mensahe ng pag-asa at pagpapatawad ay para sa lahat ng gustong tumanggap sa kanya. Sana matuto tayo sa pagkakamali ng mga Hudyo at buksan ang ating mga puso at isipan sa katotohanan, saan man ito matagpuan. Mga kapatid, accept Jesus now as a Lord and Savior ng iyong buhay. Siya lamang ang tanging daan sa kaligtasan at buhay na walang hanggan.